Nagagamot ba ang rabies? Ang unang sintomas ng rabies ay tulad ng mga sintomas ng trangkaso, tulad ng lagnat at sakit ng ulo. Sa mga huling yugto, ang pasyente ay maaaring makaranas ng takot sa tubig, hallucination, hyperactivity, hirap sa paglunok, labis na paglalaway at partial paralysis. Ayon sa mga eksperto, kapag lumitaw ang mga sintomas, hindi mapipigilan ang rabies sa pagkitil sa buhay ng isang tao. Ang rabies ay viral infection na nakukuha mula sa mga hayop patungo sa mga tao. Mayroong dalawang uri ng impeksyon sa rabies ng tao. Ang rabies virus ay maaaring magdulot ng dalawang uri ng sakit habang patuloy nitong pinipinsala ang nervous system. Ang mga sakit na ito ay ang furious rabies at ang paralytic rabies. Furious rabies. Ang mga taong apektado ng uri na ito ng rabies ay magiging malikot at maaaring magpakita ng pabago-bago na pag-uugali. Kabilang sa mga sintomas ng sakit na ito ay ang mga sumusunod: hirap sa pagtulog o insomnia, pagiging laging balisa, pagkalito, pagiging magulo, pagkakaroon ng mga hallucination, labis na paglalaway, hirap sa paglunok, pagiging matatakutin sa tubig. Paralytic rabies. Ang uri na ito ng rabies ay mas matagal umusbong sa katawan, subalit mayroon ding malulubhang epekto. Batay sa mga dalubhasa ay may 30% ng mga may rabies ay may ganitong uri ng sakit na ito. Ang mga taong apektado ng sakit na ito ay nagreresulta sa panghina ng muscles at magiging comatose hanggang sa sila ay mamatay. Ang rabies infection ay nagmumula sa laway ng mga hayop na may taglay na rabies. Gayunpaman, posible ring magkaroon ng rabies kapag ang hayop na may rabies ay dumila sa sugat o broken skin o ang lining ng bibig at ilong. Kapag nahawahan na ng rabies ang isang tao, may 30 hanggang 60 na araw, kung minsan ay higit sa isang taon, bago lubusang magpakita ang mga sintomas nito. Ano ang gagawin kung ikaw ay nakagat o nakalmot? Kung pinaghihinalaan mo na na-expose ka sa rabies, lalo na kung may mga marka, humingi ka agad ng medikal na tulong. Maaaring agapan ang pagkakaroon ng rabies sa pamamagitan ng anti-rabies na bakuna. Subalit upang magiging matagumpay ang lunas para rito, kinakailangang ibigay ito habang hindi pa nagpapakita ang mga sintomas ng sakit na ito. Ang mga sumusunod ang mga karaniwang komplikasyon ng rabies: Adult Respiratory Distress Syndrome, hypothermia, myocarditis, diabetes insipidus. Ang mabibisang paraan sa pag-iwas sa rabies ay ang paglayo sa mga hayop na may taglay nito. Maaari ring gawin ang mga sumusunod na hakbang sa wastong pag-iwas sa sakit na ito.
Pagpapabakuna sa mga alagang hayop. Pag-isipan ang pagpapabakuna laban sa rabies kung bibiyahe sa ibang lugar. Pamalagiing ligtas laban sa mga paniki ang bahay. Pamalagiin sa isang dako ang mga alagang hayop. Bantayan ang mga alagang hayop laban sa mga ligaw na hayop. Iulat sa kinauukulan ang mga ligaw na hayop. Huwag lumapit sa mga ligaw na hayop.